Alright, at the moment ay nandito kami sa Laos Island. So, isa sa napakagandang isla dito sa Caramoan. So, kung makikita nyo, white sand na white sand, oh. Tapos yung tubig niya, napakalinaw. Asul na asul. Pero bago yan, ito muna, dito tayo. So, pag kayo pupunta dito sa islang ito, meron ditong tinitindang buko. Ah, ito buko yan, oh. At kung gusto niyo naman ng halo-halo, ito yon. Yun. Ang daming sogo. Tapos Alaska, baka naman. Ayun, may vaporado, oh. And, so magkano kuya ang ano mo, halo-halo kuya?
thirty-five, sir.
thirty-five ang buko.
thirty-five din po.
thirty-five din. Ayan. At kung gusto niyo biyakin ang iyong ininom na buko, pwede pwede dito kuya. Uh, tingnan natin laman.
O M G.
Buksan mo. Ayan oh. Hmm, sarap niyan. Nako. Oh. Diba? Ah. So pag napadpad kayo dito sa islang ito, pag uhaw na uhaw na kayo tapos gusto nyo uminom ng fresh na fresh na buko, ito yun oh.
Akala ko tatama na sa puno.
Ayan. So kung makikita nyo yung rock formation dito, napakaganda oh. Ayan. Napakaganda ng rock formation dito. Oh, diba? So mini clip lang to, pero ang pinaka full vlog nito abangan nyo. Peace out.